Medyo na-stress, stress na ako guys. Mga nambabash sa akin, mga nagbabanta sa akin guys. Hinahanap ko na si Manong Rider para matapos na yung problema. Wala na yung mga mambabash. Napatawad pala sa'yo, Manong Rider, sa nabasa ko. Ako po humingi ng paumanhin sa inyo. Gusto ko po kayo makamit. Humingi ng tawad sa inyo sa personal. Yung nagawa ko. Tawarin niyo po ako. Kung napapanood niyo po itong video na to, kontakin niyo po yung Lexer Castro. Meet, pag may pag-meet po ako sa inyo. Kasi po masyado na rin po kasi ako na-stress sa mga nagbabanta sa akin. Hindi ko na rin po talaga kaya. Hindi ko na alam gagawin ko rin talaga. Lagi kong iniisip. Kaya Manong Rider, kung sana po mapanood niyo po ito.
Di naman po ako masamang tao, mabait naman po ako. Alam po ng mga ano po.
Specifically, yung kanyang ginawa na pagbabasa gamit ng water gun at yung pangdidila, no? Kung tutuusin, talagang walang violation ito. Kahit sa batas, no? Kinonsulta po namin sa ating mga abogado. Si Vice Mayor Agcaoili ay isang abogado. Kinonsulta natin ang ating uh, city legal officer, ang ating city administrator. Lahat sila abogado. Wala kasing violation ng anumang batas. Wala kasing violation ng anumang batas.